Hi guys! So today, nandito tayo sa Isla Newark and today it's Sunday and meron na naman tayong bagong guest sa ating Sisig Challenge, si Kuya Christopher Roses <laughs> ba yun? <laughs> Nakalimutan ko yun! And meron naman tayong bagong guest, ang asawa ni Gladys Reyes, si Christopher Rojas.
Oh. <laughs> Wow, Christopher, okay lang. Sige, ka-iglesia ko naman mga kapatid natin yun. So, good, good.
So, and then si Kuya Rhon, guys. So, meron siyang Sisig Challenge. And Kuya, ano ba yung napili mo?
Sisig, yung spicy. So, since mga Kapampangan, mahilig naman kami sa mga spicy. So, kaya natin to.
On, kapwa Kapampangan natin siya, guys. So, ang ating Sisig Challenge mechanics is you either eat 3 of these, pero regular lang siya, hindi siya spicy, within 10 minutes, or you can do one of this, and then it's really, really spicy under also 10 minutes, and then you can get a $50 gift certificate from Isla Newark. Yon. Start ka na ba?
Sige, okay na. Sakto, di pa naman ako nag-breakfast. Okay sa akin to.
Pin-prepare nila. Ito, kasama na yung mga friends. Ayan. Ayan, say hi! Ayun, ayun ba? Ayan, oh. <laughs> Oh, ano ba yung strategy mo, kuya?
<laughs> Wala, alam mo, problema sa akin, madalas pinapansin ng mga kaibigan ko, pag kumakain ako, hindi ko daw nginunguya. <laughs> So, lunok lang daw ako ng lunok. So, baka sakto sa akin to. So, <laughs> kung yung strategy na yun, effective dito.
So, to guys, yung mga order nila, another sisig regular yan. Tapos, sinigang, calamari, crispy pata, kare-kare. Yun.
First time <laughs> nakakaya. Pero sige, since gutom ako, pinatulan ko na.
Oh, diba? Ito, first bite niya. First bite mo is when the timer starts. Ayun na, nag-start na siya. Start na.
Sarap.
Ito yung soda niya, guys. Nag-request siya kanina ng soda tsaka ng mga tubig. Ayan. Tapos sinalo niya din sa rice niya. Ayun. Ito, yung strategy niya is yung kanin, hinalo niya. So, kung kayo guys, gusto niyo din halo yung kanin, unlimited yung rice natin dito. So, whenever you dine in, automatic may unlimited rice. Diba? Pati soda, unlimited. Ito guys, ano pa lang, 1 minute pa lang nakalipas. O, diba? Tapos kalahati na siya.
Yeah, baka lugi kayo sa 10 minutes. Kailangan 5 minutes na yata. Joke lang.
Oh, confident na siya. Kanina hindi siya confident. <laughs> Words of encouragement. Ay, oh, pak.
Go, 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 go! <laughs> Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Kayang-kaya niya kumain ng ganyan karami.
Ayun. Ay, di ko
It's almost done!
Ayan guys, tingnan nyo. Unti na lang. Unti na lang. Super anghang na ba?
Gutom ko ba? Anghang, tas mainit pa. Kaya, doble. <laughs> So,
Nagki-kick in na, no? Ayan guys.
Ilang bite na lang, guys. Pati lemon kainin mo na. <laughs> Diba? Cheer na natin.
Dali na lang.
Ilang subo na lang. Ayan na, last subo. Last subo na, guys. Oh, semot, semot. Oh. Ayun! Yeah! Okay, guys, ito na. Oh, time check. 5 minutes and 48 seconds. Oh, diba? Oh, kumusta ka?
Salamat. Thank you. Sobra.
Kamusta?
Solid. Ang sarap. Isa pa. $50.
Confident na confident talaga siya, guys. Spice level.
Isa ba? Hindi. Buti na lang, alam mo, baka sa iba, sobrang anghang nito. Buti na lang, mahilig talaga ako sa spicy. Nakakagawin kumain. Sa bahay, laging hindi pwedeng walang ulam na walang spicy. Pero sobra, sobrang sarap. Solid. Thank you.
Batiin mo daw si Gladys.
Han, dyan ka lang ha. May $50 tayo, babalik lang dito. <laughs>
Thank you, Kuya Rhon, for doing the challenge. Ayun. And the friends, of course. Enjoy kayo dyan. Kainin mo ba din to? New challenge.
So, ano, another $50 ba to?
Tapos, ay, oo.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Abe, manyaman Kenny, guys. Yun.